Tayo na.
Hindi na ba makwenta?
Ah, ito na po kami. Pauwi na po.
Magkano to? forty-two.
Pauwi na po kami.
forty-two, Maro, forty-two.
Teka lang, pauwi na po kami.
Ay, ano? forty-eight, tumagdag. forty-nine, forty-nine, tumagdag.
Ah, ito na po kami. Pauwi na po kami.
Mark, paano ba?
Eh, itutok muna dito yung camera.
Huwag na nagkati.
Ah, ito na po kami. Pauwi na po kami. Ah, ingat na lang po sa amin kasi mga mga tumoto. <laughs>
Bob, ko.
We're a bit sober, you know.
Manager, meron na manager.
Manager. Diba ko lasing? <laughs> Tama, kaya ito.
Tingin daw sa camera, tingin.
Hop! Shati lang po. Shati lang talaga. Wala nang iba. Wala.
We're a bit sober.
First time sumuka.
Sober, man.
First time sumuka.
First time, first time.
Galing. First time, first time.
Kasi nag-iba salita nung...
Nag-iba yung salita nung ano, pinsan ko.
First time.
Oh.
Lingwahe namin yung pinag-usapan namin eh.
Kaya nga eh, lingwahe nyo nga eh.
Bata, kaya sabi nung girlfriend niya, mga bata daw hinahanap mga kaibigan niya.
<laughs> Bata pa ka mo, eh, bata bata ka.
Hindi ko bata eh, dalaga ko eh.
Rick, ano, tuloy ko sa linggo?
<laughs> Wrestling yata ako, alam ko. <laughs> Parang na-wrestling ako bigla nung araw na yun eh. Parang ni-wrestling yata ako doon.
No!
Tanga na.
Mapapa-rest day ka na sa linggo.
Rest day, rest day, rest day.
Rest day ka na sa linggo.
<laughs> Hindi ba?
Ay, si Obet, nagsumong.
Hindi.
Sabi ni Obet, hindi niyo ako malalasing.
Wala, di ba kita si Owen? Sabi, pakita, pakita, pakita mo kami.
Big time, big time. Lapit nyo, lapit nyo. Ganyan, oo. Bet, bet. Tingin dito, bet, bet. Tingin dito. Ah. Dati.
Ah, Rick. Upload ka bukas sa YouTube, pare.
Pati yung driver, nagtutulong mo, parang ulit tayo.
Wag na, wag, wag, wag.
Ay, pati yung yung sa taas lang.
Hindi na na bukas.
Pero lalo, kuha na mo na.
Ariana, gwapo naman siya. Ariana, tingin naman, Ariana.
Ano, tingin naman dyan.
Alright.
Eh.
<laughs>
Alright.
Ano ko namin, umabot na lang. <laughs> Sabi namin, alas six lang ng ano, ng umaga, ay ng ano, tanghali, ay ng ano.
Ito nga mo, ten thirty.
Eh, oh,
ten thirty, naging one thirty. two thirty ka. two thirty pala.
Lasing na, yung mga Jason.
Kumain ko nung ano, ulit tagay ko, tanong ko.
Ano?
<laughs> Gumagano yung siya. Ngayon, gumagano siya.
Tulog, oh, tulog, oh.
Tulog yung isa doon, tulog.
Oy, oy. Magkasuka-suka. <laughs>
Wala sukaan dito. Masisipa ito.
Oo, wala na. Basta ayun na yun. Ha? Basta,
Pare, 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 pare. Uy, Maximo, tignan mo, Maximo. Alright. Oh, lapit na, pare, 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 pare. Puta, makakuha tayo ng mumu rito, Rol.
Combo yan, combo.
Ito, nakita niya ba si Bruce Lee? Saka si Jumong, oh. Ano, tol? Magmamami ba tayo? Magmamami ba?
Ah, mami.
Ano ang bahala?
Ano, ano?
Basta may matitira. Basta may tira. Mami lang katapat niyan. Huwag na kayong kumontra pa. <laughs>
Eh, basta ako.
Mamaya, tete, ano, mamaya.
Mami! Mami is the best. Ha?
Palit.
Okay? <laughs> Mami is the best policy. <laughs> Ikaw kaya, best comment.
Dapat na ako. Ako kayo magpa.
Na?
Mami.
Basta magkaroon ng laman siya ko, ayos na.
Maximo, Maximo. Ano comment ni Maximo?
Galing ka muna namin kaya hatid niyo ako.
Na Mami.
Kapit ka namin.
Hatid niyo muna ako. Pag-uwi na.
Tangina yan. Uy, yung M V P ng S S O ay magsalita. Anak na po.
M V P ng S S.
Wala akong masabi.
Sabi ng gano'n.
Maganda mag-video pag nandun na sa mami, ano? Eh.
Ah, tama, tama.
Oh, na. Ano yun? Isang download lang? Isang download?
Oo.
Isang download lang? Sa YouTube, lahat yan, ng kanina pa.
Ah, bo bukas ako bahala. Bukas natin yung office.
Okay yun. Basta, kailangan, pogi ako dun ha. <laughs>
Putang ina gano'n.
Woo!
Tama, tama, tama na, tama na.
Kaya open talaga ako na eh.